Hello, what's up mga karons? Vlog for today mga karons ay mag ano tayo, mag magpanulo tayo ng ano, ng alimasag or anong makita natin diyan sa dagat. Kasama nga ko nga pala si tatay, andun sila oh. Tatay, kapatid ko, tsaka pamangkin ko. Tsaka yung cameraman natin, si G-Boy. So, ayan.
Hop, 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 may ari-ari.
Lo, <laughs> tingnan niyo, tingnan niyo, dali, may nakita. <laughs> Hello, what's up mga karons? Um, bago po tayo magsimula ay pa-subscribe po at saka pa-click na din yung notification bell para updated po kayo sa aking mga panibagong mga video. At saka siyempre, pa-follow na din po sa aking Facebook page. So ayun mga karons, magsimula na po tayo. Let's go! Ayan na, ayan na, nakakuha na si tatay.
Ayos.
Ayos! <laughs>
Ha.
Ipakita na ko pila na nong.
Damo na?
Damo no.
Gabi ba bago na tagsugod, damo na dahil. <laughs> So ayan mga karons, update ko na lang kayo mamaya.
At tingalak bisan ipauga gina tingalak man.
So mga karons, andito na tayo sa, ano, manguha kami ng ano, isda o alimasag. May sumusunod. Yan. Grabe daming ano oh. Madami yung ano to, insect.
Sa akin to tagtok ron.
Ano to?
Ang gabi.
Uy, may manulo man oh. Tayo, may upod na ta manulo. <laughs> Yan si Manong nakasabay namin ah. Yan.
Hindi pala na daw pa doon na so.
Yan eh, lapadunas. Yan na, may nakuha na si G-Boy oh. Yan. <laughs> Yan, nakuha niya.
Baka mapya.
<laughs>
Naga. No, suso.
Hmm. Ano bi kay na timingan tabi kuan ang hunas gabi.
Kaya kaso mas nami din ng gabi.
Hmm. Hindi init. Kunin mo bi. Ro. Sa tiil ko ro.
Hmm. Yun na.
Kuha. Litob. Wow, litob.
Ano yan naman?
Ayo, may matapakan ka muna. Nan. Yan, ang laki. Wow, ang laki ng litob.
Ari na ako niyo ah.
Hmm. <laughs> <laughs> Ah, still ko gaw, dako dako gaw.
Isda, wala gid. Sulod din na sa bulsa, te.
Na, sige, ara. Nan.
Wala.
Ara. Ariyo. Ariyo. Nan.
May bulsa ka, wala?
Wala. Wala.
Nan, wow, laki na naman. Ari pa gid oh. Wow, ari pa gid sa tiil ko.
Epo.
Grabe, dami. Ti nami ya, kay way kita ya sang suludlan.
Sulod sa
Sulod sa bulsa mo? May bulsa ka?
Oo.
Ti sige, butang.
Ay,
Tataya, to na punta.
ay,
Hmm.
ay,
May di pa saya na ron?
Kumay. Ah, nakakuha man si Bibe. Oh, nahulog pa. <laughs> Daton kwa, lantaw be. Kita be. Agoy, may kuha na kami, oh, puro pa kinaso na.
Dami.
<laughs> Wala pa kami isda. May nagapanulo magali. May nakita ko, shell. Yun, may laman. Ay, wala.
Wala.
Wow, wala bukya. Doon may crab. Nan! Yan ah.
Nan.
Dawat.
May dawat na.
Yan. Sa mga dawat mga karon, yan yung good size nila karon.
Kung gusto niyong pakagat ka dito ako mag
<laughs> Yan, good size na yan sa mga dawat.
Da.
Ano ya?
Pasayan.
Dito. Be, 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 be.
Basta gasigang mata pasayan na.
Oo, pasaya na.
Wow, te, gisiga gede. Pakita.
Ay.
Wow, may shrimp na tayo nakuha.
Isa.
Pasayan.
Ari po. Wala unod.
Hmm. Ah, wala unod. Basta gasiga ang mata, pasayan.
Oo. Sige, abla mata mo ito pasayan ka.
<laughs> Ay na, ano, kalubong man na, di man.
Takot yung
Are ya.
Ito, makaron sa daming litob, oh, nakuha na namin, oh. Yan, oh. Hmm, yan. Yan, oh, litob. Yan, litob. Wala man unod ang isa.
Ay. Isa, isa pa.
It's a prank.
No.
Hindi.
No.
Dawat ba?
Dawat boy.
Yan, may pisos. Pisos, pisos. <laughs> Pisos, pisos.
Dawat mo na diyo.
Then,
Ay, diyo. Hmm, gamay.
gamay. Hindi na pagkuha. Dapat dilitob diri nga side. Galing kay hindi manggid siling galin. Ah.
Crab, crab.
Limango. Mm.
Ariyo?
Aw, agay. Di na ron. Damo isda ron.
Tita, Ariyo?
Hindi ah.
Hmm?
No, gakabit.
Ano na?
Ano na siya?
Dao sisiw. Ay, mangikap ta di.
Ano na siya, tito?
Ay, ano na yan? Ay, ay, lima, ay, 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 mga ano.
Sisi. Liko mo. Ano na ron? Gabi nga, ano mo ba?
Ano? Isa po.
Sobrang.
Damo na gakarabit, oh. Na, dali tayo na.
Ngarap pa gitu kay tito mo. Ano ginapango tito mo man?
Oh.
Ay, agay. Oh, agay.
Ara, oh, miss daw.
Gamay-gamay.
May gaway.
May kasagaw?
May kasag. Ah, wala ka ta.
Dami na.
Wara, oh.
Dako.
Wow, de. Wow, yan na na yung huli namin, oh. Ara pa.
Pagi.
Bugid. Yan. Kapikap lang kadas kilid, oh. Galing makagat ka karon.
Sige, kat na.
Na, ara no, na, damo si Ron, Ron.
Damo ba?
Sagad-sagad magdakop ya.
Kapadala mo.
Hmm, ti man, out ti man. Ito.
Isda.
Kibot ka pa sa isda.
Ano?
Hmm, nagsulod-sulod na gid.
Damo ito. Gua, gua.
Nya ka pang ano na.
Tumok na.
Eh, nahulog.
Gua mo.
Gay.
Ron, Ron.
Nahulog ang flashlight ko.
<laughs> Na, na, ano?
Di lang, di lang.
Ron.
Ha?
Ano, ano, wait lang.
Ano?
Bukog. Ara sa uno, dakpan gid. Dalangga. Di na.
Ata ka no, ko kasi.
Nabasa na ako ya.
Yap na ay. Ay.
Ano na ugal tiyog tiyog
Sugidan ay.
Ata kalukos.
Sugidan ayo. Sa lapay mo ko, bi.
Basa na yung bulit ko. <laughs>
Ga ko aga steel ko gaw.
Oo na.
Litob ga. Ah.
Ari pagawa ko aga. Still ko.
Hindi ko na makuha.
Sagad sagad man.
Sagad mga, ano, manghuli.
Ay na.
Hindi na si tatay.
Sino nagpatayo? Hmm? Kuha na lang ni. Gatiyog-tiyog na sa oh, kanugon.
Makakas naman.
Hugtab la.
Ang mga kasag.
Ari sa ron.
Ano?
Ah, lukos oh.
Ay, cute.
Wow, lukos pusit.
Agay. Ay.
Pangagat?
Nakagat?
Oo.
Ano ba yan mo?
Wala. <laughs> Ito sa balde.
Malang na. <laughs> Lagi pangagat galing lukos?
Oo, pangagat na ya.
Lo, ing namilit lang na saya.
Di nga pamunit gani kag.
Ga, ay. Ay. Te.
Maraming,
So guys, magawa na tayo sa bahay.
maraming sisi guys.
<laughs> Sa bahay.
Oh.
Ay ni Kuya.
Maraming sisi guys.
<laughs>
Oo, ari dawat din natin sundan.
Ari oh, sisi oh.
Uy, maraming sisi.
Wala nagtipik ang lutos.
Din.
Nakabuhi pa sa kag.
Araw, maraming sisi oh.
Maraming sisi oh.
Araw, maraming sisi.
Wala, nakabuhi gid siya.
Yogs.
Yo.
Hoy, uh, akong tiil, laban mo.
<laughs> Yogs, ara siya oh.
Yes. Di mo na makuha nang.
No?
Ha?
Eh, nagkuha ng dawat.
Ato sao.
Ng dawat.
Siya oh.
Ara sao. Paul.
Siya oh.
Kasag mo na galing nga gamay.
Din?
Why na eh.
Ay, na.
Ang dawat din sa lapay mo.
Kasi naman kay. Anong star na ako?
Starfish.
Starfish. Damo sisi ang ginaano ni mama ho. No?
Damo sisi.
Daming sisi guys. Dito.
To, kapat bla damo na da.
Damo lumot.
Mhm. Palayo kay Tito Ronron ga kay basi ma.
Ah, Ron. Ari sila, dulubot ko ron. Ari ron,
Asa, asa no?
Ayo amo na sa gali. Mm.
<laughs> Liba.
Mm, tikman. Patay. Oh, utod naman na.
Ngayon. Wala utod na.
<laughs> Ito daw, sige na.
Hindi ko, ano ba? Lipat na.
So guys, labas na tayo.
Oh, labas na tayo sa bahay ni Kuya.
Labas na tayo guys. Labas na tayo sa bahay ko.
Labas na tayo sa bahay ni Kuya. Tawag na tato ni tatay oh.
Sabi ko na may litog dali.
Daming tao na gaano. Hmm, masiglang pusanay lang ah. Hmm. <laughs> Dahil naro, tawag na to ni tatay oh.
Basa na yung ako niya.
So guys, may pasaya naman tayo.
Ano yun?
Muli, tulog Hmm.
Hmm? Sa
<laughs> Hi guys.
Hi. Hi guys.
<laughs> Te, ayos na boy.
Yes.
Success.
Good job.
<laughs> Ara na, paadto na kami da.
Adto na kami da.
Ang lain na, mapuli na siya. Oh. <laughs> So ayun guys, ah uh, macarons, kami ay uuwi na kasi yung ano oh, yung bulan.
Apuli.
<laughs> Malaking buwan. Ah, uh, malaking buwan na sa kaya ano na ng ano na?
Guys, ginakuha ko nga.
Ano ba ito?
<laughs> Tres, ah, sikad, sikad.
Call.
<laughs> Tres, sikad. <laughs> Gadali man si tatay. Si tatay dumaano na mapuli. Kaya uwi na tayo. Kay ano na, madaming tao nag-ano. Nangunguha din macarons. Dami sila. Kaya uwi na tayo. Ha, puntahan natin muna si tatay kasi madami siyang nakuha. Tingnan natin.
Agay. Oh my God.
Eh, tingnan natin kung anong...
Ang
Yan. Wow! Ulo, damo kasag si tatay todo. Mm, wow. Grabe. Yan yung huli ni tatay. Okay, let's go.
Ron, ron.
Yun, madami kaming nakuha. So, update ko na lang kayo mamaya mga karons kasi kami ay lalakad muna kasi malayo pa yung lalakarin namin. So, update ko na lang kayo mamaya mga karons.
A few moments later.
Yan mga karons, nandito na kami sa bahay.
Paila kasag.
Ayan, eh, ano na ni tatay oh. Tay, ano na nakuha mo tay?
Ah, na.
Please lang mo, Papa.
Hmm.
Ano ila ko ya?
Dali ah, bubo na. Yan, yan yung kuha namin.
Are you? Hindi ta na nakasagkasway na yung imo. Ya, ina, ya, ya.
Yeah.
Ari ang kasagya ho.
<laughs> Wow, yan na nakuha namin.
Nami, oh. Ari, ano na diyaw?
Hmm. Ay, bubo pa giting isa.
Eh, sino niya? Ay, kanami, may mga ano ay.
Ilan?
Amo na.
Isda.
He?
Labrador bin.
Nga nanay, may labador ko tatay.
Grabe.
Ang aring kuwan eh. Ikaw da.
Ay, mo ko cellphone.
Hindi man na sila magpating, hindi tanak ko kay dala.
Hmm.
Ting lang koy.
<laughs>
Tokin tom.
Kay ano mo? Lain saya ho.
Hmm, kapoy ron.
Maano, dakpan ba sa?
<laughs> Yan na.
Inagtugong mo.
Eh, sino na eh?
Yan naman yung nakuha namin.
Wala na ihuwad. Ihuwad na.
Huwad. Yan naman yung nakuha namin, no. Yan. Mm, dako-dako, balabaw. <laughs>
Dapat kita ko ron.
Oh, oh, ikap na, ikap.
Yan. Ario. Ikap.
Ikap.
Ikap gina.
Ikap aguto kagat kada karon.
Uy, ibalik. Ano na? Yan. Name, fish. Yan, ang crab.
Ayo.
Ikon.
Ano na yan? Mm. So yun mga karons, uh, lutuin na lang yan ni nanay.
Ginabing matulak Ah.
Nanay ang magluluto.
Ay, maligo pa kami.
Lain ang kasay.
Kasi kami, maliligo muna kami. Yan.
Luto anak din una bing ang kasay.
Mm. Okay. So yun.
Dalo nyo ni.
Mm. Haluin man sang kasag.
A few moments later.
Iso.
Ayan na mga karons, natapos na naluto ni nanay. Ito na yung nahuli namin kanina. Tsaka ito yung sabaw. Yeah. Yan o. Wow. Sarap. Mm. Ikaw yata ano yung yung kao mo?
Ito.
Ito. <laughs>
Ang isang kalahating <laughs>
Mike, ano Mike?
ang alimasag. Why, pulos ko magdaw ko. Puslan mo ay. Naa mo na iya, puslan mo ko magdaw ko.
Te, ayos boy. Namit? Hmm. Gay, gingutom na kami. Ikaw Yaron? Yes lang?
Hmm, why na pulos ko.
Okay. Mm, nahulog. Oh, nahulog. So, yan mga karons, uh, hanggang dito na lang. Magpapaalam na kami.
Oh, tayo paalam na kuno tayo.
Tum na kami na karon.
Paalam na!
Oh, paala. Paalam.
Bye-bye!
Dunot na, oh.
<laughs> Bye-bye po. Thank you for watching.
Mm.